Ito, dito magaling ang N B A. Di ko lang napapansin nyo. Magaling sila gumawa ng transition plan.
Hmm.
Alam na nila eh. Tingnan mo, LeBron James is going out. Meron na kagad silang hina-hype. I mean, si Giannis nga nawala sa hype eh.
Nakaabang.
Nawala sa hype. Ay, palitan natin, hindi na masyado ano. Binubuhay nila si Wembanyama. Tapos ngayon, yung Luka Doncic. Ngayon, yung ano, Anthony Edwards. Kaya tuloy-tuloy yung excitement kasi sangkatutak ngayon ang feature ni Anthony Edwards.
Totoo.
Magaling sila doon. Yung, uh, yung P B A, I'm sorry, na, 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 napahinto yung ano na, naiwan. Kaya yung mga bata na players, walang pina-follow na batang players.
In short
Sino sikat na batang-batang players ngayon na P B A?
Wala.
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 Wala, eh. Kasi oo, kasi ganun lang
Meron si Ricci Rivero.
Ay hindi. Oo,
Oo, ganun na din yung ano, eh,
Wala, kulang
pwede tsaka yung sa
naging mental
nga sa hype eh. Hindi nga nila ginagamit si Ricci Rivero eh.
Kulang sa hype.
Hindi nga nila ginagamit eh.
Kulang sa hype, yes.
Pogi, hindi nila ginagamit.
Tsaka yung tsaka yung rookie ng Ginebra, magaling din.
Hindi nila pinagtitik. Hindi nila ginagamit. Pero hindi nila
Sino?
Pero
pinopromote masyado.
Yes, totoo, totoo.
I mean, yun yung, yun yung isa sa malaking kulang.
Kulang, kulang.
Look at the N B A. Sangkatutak na interview, sangkatutak na highlight doon sa player. Because ultimately, tayo, lahat tayo may paboritong player eh. Kaya tayo nanonood eh.
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Sabihin mo sa akin, ware, Ginebra ka. Ginebra.
Oo, tama.
Tapos wala doon si Scottie Thompson. Tatamarin ka manood eh kung idol mo si Scottie.
Totoo.
Oo.
Di ba? So, that's what I'm saying. That's the one thing, that's the isa sa punot dulo dito. Marketing and who are you gonna follow aside from the team? Kasi hindi ka na nga makapag-follow dahil hindi nga siya taga Batangas, hindi nga siya taga Cebu, dahil hindi nga natin magagawa yan, dahil papayag ba dyan yung, yung San Miguel?
Oo.
At saan natin ilagay?
Actually ano, eh Ah.
San Miguel, Bulacan? Ganon? Ginebra ano?
Actually ano, eh, actually Boss Pao ano, eh,
Ginebra Manila.
San Miguel pala.
Boss Pao, actually na ano, eh, nung nung panahon na I mean nung pandemic na na naka-interview ko si Sir Darius Principe.
Hmm.
Tinanong ko sa kanya ano ba nangyayari sa P B A, anong nawala?
Oh.
Ang ang actually ang sagot lang niya simple, identity ng mga teams. Kasi noon kasi may identity, eh. Even even the even the the losing team, eh, may star player at may fan base.
Yun na nga. Yun
Totoo.
Dun kasi nagbubuo ng fanbase
na nga sinasabi ko.
Eto, 'to, to be fair naman yung regional 'di ba sabi
ang team. Yung sinabi ni <unintelligible> Mm.
option yung regional, option. Yung regional ngayon sa P B A, hindi siya hindi siya ano possible, hindi na siya possible.
Yun na nga. That's the thing.
Unless mag-merge sila sa M P B L.
Hindi, talagang mag out of town na lang talaga sila. That's the best thing that they can do.
Yes, kailangan ilapit talaga niya.
Out of town every time. Ikot-ikot na lang talaga sila.
Kailangan sila lumapit.
Anyway, papasok ako.
Kailangan nilang
Marami
Hindi, kailangan
lumapit.
nakapila.
kung gusto kung gusto nilang magkaroon talaga ng fans na may bitbit ng pride nila, salihan talaga nila 'tong B C L.
Sorry.
Yan talaga yan.
Ay, oh, ayan lang ko lang.
Yan ang hahatak din ng fans diyan, totoo yan.
May problema ka dyan. <laughs> Nagagalit kayo dyan dahil hindi siya sasali.
Oo, 'di totoo naman, eh, yan ang hahatak ng fans diyan.
Ah, pero yan kasi yung mga sinasabi natin, minsan short term ano yan eh, short term plan. The, the- I think the the long term plan is really to build e- every team and to have the identity nga of each and every team para mayroon tayong long term na hatak.
Hmm.
Kasi kung mamimigay lang tayo ng ticket bukas, bukas lang sila manonood. Parang gano'n.
'Pag di ka nagbigay di rin manonood.
Anyway, uh,
Tama naman.
Tsaka
Tama naman.
uh, uh, yeah.
speaking of the B C L, feeling ko isang way na din 'yan para i-revive yung ibang teams.
Oh.
Like for example kasi ngayon nag-beg off sila sa B B C L Asia, eh. Yan sana yung way para ma-highlight, eh. Like nung Jones Cup, Rain or Shine, wala namang may pake talaga masyado sa Rain or Shine, pero nung nag-Jones Cup sila lahat nakatutok. 'Di ba nakilala nila lahat ng players, nalaman nila si Caracut magaling pala, nalaman nila si Santillan hindi na pala center, wing na pala si Santillan ngayon.
Oh, yes. Magaling. Si- So, pwede. Pwede actually.
Parang ganyan since
Pasok nila Converge at saka Phoenix.
Hmm, kasi represent nito Pilipinas din, eh, 'di ba?
Yes.
Oo.
Kumbaga na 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 nakokondisyon yung fans na isipin na, ah, okey, okey pala 'tong Converge. Okey pala 'tong Rain or Shine.
So in the in the ano of ano in the statement of Dusty, pwede na 'yon. Phoenix Pilipinas, Converge Pilipinas. Palitan na lang muna. Para Philippines ang hawak.
Hindi kasi ang
Feeling ko hindi.
P B A lang.
Nila yung identity.
Tsaka isa pa ang tsaka isa
Hindi.
Converge P B.
pa ang ano, eh ang bitbit ni B C L kasi, marami kang makukuha diyan, eh.
Ah.
I mean, ganyan ganyan na ganyan ang ginagawa sa Europe. I mean, ayan yan yan mismo yung format ng EuroLeague.
Mm.
So, for the sake of learning, kasi talagang totoo naman talaga, we are not in the top five leagues right now in Asia. Labas na tayo sa top five ngayon sa buong Asia, eh.
Totoo.
Um, kung pupunta ka lang dun, kahit matambakan ka ayos lang, pero kailangan mong makakuha ng lear hindi man learning experience, kailangan kailangan mong mag-learn, compete and learn.
Oo.
Kasi iuuwi mo rito 'yan, kung ano yung natutunan mo dun, gagawin mo ngayon sa P B A yan, sa sa liga niyo, kung ano yung pwede mong ayusin pa, 'di ba?
Okay.
I mean, malaking bagay si B C L, sobrang laking bagay niyan.
Mm.
Mm.
Okay.
Teka may
Matatambakan lang daw, hindi
Magpapasok ako.
dagdag lang ako.
ka naman gagaling kung 'di ka matatalo, eh, 'di ba?
Sige.
May dagdag lang ako mga kapatid, medyo baduy, pero alam mo kahit pulitika ang ginagamit ngayon mga vlogger.
Mm.